Bukod sa pampalasa ito sa maraming pagkain, alamin ang iba-ibang benepisyo ng bawang sa ating kalusugan. Mahilig ka bang maglagay ng maraming bawang sa iyong lutuin? Alam mo ba na bukod sa isa ito sa mga pangunahing sahog sa mga paborito nating ulam, marami ring iba pang mabuting epekto ang bawang sa ating kalusugan. Bawang halamang gamot. Ano ang bawang? Ang Allium sativum o mas kilala sa pangalang garlic o bawang sa Tagalog ay isang halaman na mula sa pamilya ng sibuyas. Nagtataglay ito ng kakaibang lasa at may dalang maraming benepisyo sa katawan. Ang benepisyo ng bawang sa ating katawan at kalusugan ay napakarami kung bibilangin. Magmula pa nga noong unang panahon ay isa na ito sa laging ginagamit bilang panglunas sa mga sakit. Ito ang madalas na ireseta noon ng Father of Western Medicine na si Hippocrates sa kanyang mga pasyente. At hindi lang ito basta-bastang paniniwala ng matatanda. Sa katunayan, ilan sa mga sinasabing benepisyo ng bawang ang napatunayan ng mga bagong pag-aaral na epektibo at makakatulong para sa maayos na kalusugan. Ang bawang ay nagtataglay ng compounds na may medicinal properties. Ito ay dahil
Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay paki-subscribe at paki-click na rin ang notification bell kung mahilig ka sa mga ganitong video na talaga naman ikawiwili mong panoorin.
umano sa mga sulfur compounds na taglay nito tulad na allicin, diallyl disulfide at S-allylcysteine. Ang mga compounds na ito ang pumapasok sa ating katawan sa tuwing tayo ay kumakain ng bawang na nagdudulot naman ng biological effects sa ating kabuuang kalusugan. Sa katunayan, sa isang lab study, natuklasan na ang kombinasyon ng katas ng bawang at honey ay may kakayahang puksain ang iba't ibang klase ng bacterial infection na hindi kaya ng ibang antibiotic drugs. Ang bawang ay masustansya at may taglay na mababang bilang ng calories. Ang pangunahing benepisyo ng bawang na naibibigay sa ating katawan ay ang mga nutrients na taglay nito. Kung tutuusin, nasa bawang na halos lahat ng vitamins at minerals na kailangan ng isang tao. Sa isang ounce o 28 gramo na bawang, makukuha mo na ang sumusunod. Manganese, 23% ng RDA, Recommended Dietary Allowance. Vitamin B 17 minutos pasado alas 6% ng RDA. Vitamin C, 15% ng RDA. Selenium, 6% ng RDA. Fiber, 0.6 grams. Calcium, copper, potassium, phosphorus, iron at vitamin B1.
42 calories, 1.8 grams ng protein at 9 grams ng carbs. Ang bawang ay mabisang panlaban sa sakit gaya ng sa sipon at trangkaso. Ang mga garlic supplements ay kilalang nagpapalakas ng ating immune system. Isang pag-aaral nga ang nagsabing ang daily garlic supplement ay nakakapagbaba ng posibilidad ng pagkakaroon ng sipon ng hanggang 63%. Para sa mga nakakaranas naman ng sintomas ng sipon ay mas pinapaikli nito ng 70% ang bilang ng araw na maaaring magpahirap ang sakit sa isang tao. Isang pag-aaral rin ang nagsabing ang 2.56 grams ng bawang kada araw ay hindi lang nakakabawas ng bilang ng araw ng pagkakasakit dahil sa sipon, kundi nakakatulong rin ito para mas mapaikli ang bilang ng araw ng pagpapahirap ng flu o trangkaso ng hanggang 61%. Ang mga active compounds na taglay ng bawang ay kayang magpababa ng blood pressure. Totoo bang ang bawang ay gamot sa high blood? May magpag-aaral ding nagpatunay na ang isa pang benepisyo ng bawang sa katawan ay ang pagtulong nito sa pagbaba ng mataas na blood pressure. Sa isang pag-aaral na tuklasang ang 600 hanggang 1,500 miligramo ng bawang ay kasing effective ng gamot na atenolol sa pagpapababa ng blood pressure sa loob ng 24 na week period. Bilang supplement naman, kailangang kumain ng 4 cloves ng garlic kada araw para makatulong ito sa pagpababa ng blood pressure. Benepisyo ng bawang. Pinapababa ng bawang ang cholesterol level sa katawan na nagpapababa rin ng tiyansa ng pagkakaroon ng heart disease. Para sa may mataas na bilang ng bad cholesterol sa katawan, ang garlic supplements umano ay kayang pababain ito ng hanggang 10 hanggang 15%. Bilang epekto ay naiiwas nito ang katawan na magkaroon ng mga sakit na dulot ng bad cholesterol tulad ng heart disease. Ang taglay ng antioxidants ng bawang ay kayang tulungan ang isang taong umiwas sa Alzheimer's disease at demensya. Ang mga garlic supplements ay tumutulong na pataasin ang antioxidant enzymes ng katawan na mabisang panlaban sa cell damage at aging. Pinababa rin nito ang oxidative stress ng mga taong may high blood pressure. At ang pinagsamang epektong ito sa katawan ay nagpapababa naman ng tiyansa ng pagkakaroon ng common brain diseases gaya ng Alzheimer's disease at demensya. Ang bawang ay makakatulong para magkaroon ng mas mahabang buhay. Sa mga nabanggit na benepisyo ng bawang sa katawan ay masasabing makakatulong ito para mas mapahaba ang buhay ng isang tao. Mapapatunayan ito ng katotohanan kaya nitong labanan ang mga infectious disease na dahilan ng pagkamatay lalo na sa mga matatanda at may mga mahinang immune system.
Nagustuhan nyo ba ang aking video? Comment lang sa ibaba at pwede nyo ring i-share ito. Marami pa kayo mapapanood sa aking video. Pili lang kayo sa kanan o kaliwa ng magugustuhan nyong video. Pwede rin i-click ang aking YouTube channel at pumili ng mapupusuan nyong video. Talaga maaaliw ka sa aking mga video at marami kang makukuha na kaalaman dito. Hanggang sa muli.